Magandang araw na ulit sa inyo, mga bro. At magandang umaga, tanghali pala sa inyo, mga aking tagapanood yan. At galing na uli ako, mga bro, sa laot at pauwi na. At panay ang ambon, tiyaga-tiyaga lang, mga bro. Ubos na rin ang aking baon na isang balding bato. Kaya ay umuwi na rin at gutom na. Yan, at nabiyayaan naman, mga bro, ng isang piraso na tanigi. Okay, so alright. Salamat sa Diyos sa biyaya na ipinagkaloob. At may pambili na uli, mga bro, ng pandurudugsong. Yan ang aking naging huli, mga bro. Yan. Alright, alright. Yan, yung baon kong kanin, di ko pa nakain. Yan, ubos sa isang balding bato, may tira pang maliliit. Kaya umuwi na rin ako, mga bro, at ano na rin pati, nagkaagos na. Yan, abang na lang, mga bro, sa aking pagdaong. Ayan, mga bro, at nakadaong na nga. Yan, nandito na sa tabi. Yan ang naging huli. Yan, basahin mo muna dito sa dagat. Yan. Okay. Oh, ang sakit. At abang na lang, mga bro, sa bahay sa pagkilo. Yan, mga bro, pasan na ni Pudoy, oh. Hawakan mo ang puno ng buntot at baka maalpasan mo. Yan. <laughs> Okay. At kami pauwi na, mga bro, at abang na lang sa bahay sa pagkilo kung makailan. Yan, mga bro, at nandito na nga at nakarating na ako dito. Yan, buti na lang, mga bro, at nabiyayaan. Eh, walang magpautang. Kahit pambili man lang bigas, di mapagbigyan. Kaya kahit na naambon, naulan, pumilit, mga bro, lumaot at nagbaka sakali. Eh, salamat naman sa Diyos at nabiyayaan. Yan, mga bro, at malalaki na nga pala yung aking alaga. Yan, yung gustong bumili, bumili na. At pambenta na to, mga bro, mayroon 2 kilo na ang iba at mayroon mahigit ng 2 kilo ang iba. Na nainom. Yan, sa magtatanong, comment kayo dyan. 200 ang isang kilo sa buhay. Yan, mga bro. Yan, at shout out nga pala sa lahat ng aking mga tagapanood. Yan, maraming salamat po sa inyong mga suporta at sa mga nagsishare po. Maraming salamat sa inyo, mga bro. At saan man kayo naroon sa inyong mga lugar, ingat-ingat po tayo palagi sa paghanap buhay. Yan, at sa mga OFW po na nasa iba't ibang bansa, ingat din po kayo palagi dyan sa inyong paghanap buhay. Yan, at ipakikilo natin ang isda kung makailang kilo. Yan, mga bro, at pinakarga ko na nga yung isda. Yan. Naka 5 kilo and 3/4, mga bro. Yan. May pambili na ng pambigas-bigas na yan, mga bro. May pandurudugsong na. Sige, mga bro, at salamat sa panonood. Yan, ingat po tayo palagi. At thank you for watching.